Magandang gabi mga kabertudes. Uh, ito po ang ating mga mutya ng kalikasan. Mutya ito ng dagat. Uh, ito po ay nakuha sa pulo ng Tambalisa. Ito po ang limang mutya na ito ay uh, pwede gamitin pampaswerte sa tindahan uh, o uh, pangontra din sa masamang elemento, sa mga kulambarang, pwede din. Uh, ito ang mga nakuha ko, ipakita ko sa inyo isa-isa. Ito ay kumikinang. Malakas din ito na pangontra. At uh, lakas din ito ng aura. Yan, patayin natin yung ilaw para makita natin ng mabuti. Yan po ang kumikinang ng mga gamit. At mm, dami din itong gabay. Pwede ito sa hanap buhay. Basta naniwala lang kayo na uh, ang mga gamit kalikasan o mga bato ay meron pong kakayahan magbigay sa inyo ng proteksyon at uh, swerte sa buhay. Kaya depende sa inyo sa paniniwala nyo. Kung kayo po ay naniniwala sa mga gamit, yan po ay paniwalaan ninyo. At uh, hingi din kayo ng basbas sa Panginoon upang ito ay tumalab at magbigay din sa inyo ng laya. Uh, laya sa mga di, uh, mabuti, uh, sa mga sumpa. Ito ay ginagamit din ito panlaban. Ito yung mga gamit. <clears throat> Isa-isahin natin ang mga gamit na ito na napakaganda talaga tingnan pag kumikinang. Yan, ito ay na parang uh, ito po ay uh, nakuha natin doon sa uh, dagat mismo. Yan, tingnan nyo, napakaganda yung pagkinang ng mga bato na ito. Ayan. Parang uh, ano po kayo ang Magiging relax sa inyong uh, mga mata. At uh, habang tinitingnan niyo po ay ma- ma-relax yung uh, kaisipan ninyo. Ayan. <clears throat> Yung pangalawa, ito yung pangatlo natin. Ayan. Para din ito sa mga hanap buhay. Protection. Pwede itong ilagay sa pouch na kulay uh, pula o green. Ay, ito ay mabisa. Mabisa sa negosyo. Dami din itong gabay. Ayan. <clears throat> Pang-apat natin. Ayan, ito yung mga kumikinang. Maganda tingnan. Minsan na tayo makakuha ng mga ganitong bagay na napakaganda. Sa tagal ng panahon, <clears throat> namuo po ito. Namuo po ito, nagiging bato. May mga buhangin, mga, lu mga lupa, mga putik. Ayan po nagbuo na nagiging bato na po sila. Ayan. Ito yung <clears throat> panglima natin. Ito ay mga tawag ng tektites. Yung kumikinang. Yan po mga kabertudes ang ating mga ipapakita. <clears throat> Meron din akong dito. Tingnan lang natin kung ito'y kumikinang pa rin. Ito po ay kumikinang pa rin. Yan. Ito'y may mga gabay din ito. Napakagandang tingnan. Para po siyang diamante. Uh, diama, uh, tawag dito, diamante. Ayan o. Napakaganda yung kinang niya. May, may gabay pa. Yan, tingnan na lang isa-isa yung mga dito. Ayan. Hindi natin nalinisan. Tsaka ito. Ito yung bunga. Mutya ng bunga. Bunga, iwan lang natin kung anong klaseng bunga. Kasi sa, sa dagat ko po siya nakuha. Ayan. Bunga na buto. Buto po siya. Ito. Ayan. Pwede ito pang sangkap. Sangkap sa mga garapa. Pwede siya pang hilot. Ayan. Meron din tayong bato na talaga na tamilok. Yung tamilok na bato na talaga ito.
Ayan mga kabertudes, meron din tayo dito na <clears throat> uh, lagpasan at uh, napakaganda. Dami ding uh, muka, yung mga gabay, yung mga gabay niya. Ito, gabay din at lagpasan. Mabisang gamit. Ayan. Baliktaran yung muka. Ayan lang mga kabertudes. Maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa aking channel. Sana ay uh, uh, pagpalain kayo ngayong araw hanggang bukas at uh, magpakailanman at kayo po ay gabayan, uh, gabayan ng ating ang mahal na Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Kaya uh, ingat kayo lagi at magdasal sa bawat oras. Maraming maraming salamat. Shoutout na lang po sa lahat, sa mga vloggers, subscriber natin, sa mga viewers natin, sa mga bashers natin, sa lahat sa mga nanonood sa atin, nakikinig sa ating uh, uh, pagbablog. Maraming maraming salamat. Sana masayan ka, masaya kayo sa panonood at sa pakikinig sa, ng aking uh, pagbablog. Salamat. Maraming salamat. Paalam and God bless sa inyong lahat.